Girlfriend na mabait, laging nilalait dahil sa jowang pangit. Sus Maria Joseph naman. Huwag kang mag-alala, Ineng, dahil susolusyonan natin ang problema mo sa poging-poging serbisyo publiko ng bayan ng dalubhasa.
Ika nga na matanda, how can you face the problem if the problem is your face?
Iyon.
Mabuti pa't basahin na natin ang sulat ng ating letter sender.
Dear Sir Erwin at Martin, ako po si Princess. Matagal na po kami ng jowa ko. Pero yung friends ko, laging tinutukso ang aking boyfriend. Masyado raw kasi akong maganda at sexy, pero ang boyfriend ko ay pangit at chubby. Sa sobrang panglalait nila, gusto nang makipag-break sa akin ng boyfriend ko. Pero hindi ko magawa dahil mahal na mahal ko siya. Anong dapat kong gawin? Nagmamahal, Princess.
Para tulungan po tayo sa problema ngayon, makakausap natin ang isang dalubhasa, isa pong psychologist, si Doktora Camille Garcia. Doktora, ma'am, good morning.
Hi, good morning.
Narinig niyo naman siguro yung kwento. Ano po, Doktora Camille?
Oo, actually pag titignan mo nga wala namang kaso yun at saka hindi problema. Eh, nakakapagtaka nga na siya pa yung, yung lalaki pa yung magsasabi na mukhang aayaw pa siya dun sa relationship. Considering na mahal na mahal siya ni Princess, di ba?
Eh, eh ma'am, baka ika nga na-insecure na si lalaki, ah?
Um,
Eh, tingnan niyo naman ho yung itsura ni lalaki, Jesus Maria Joseph, kung kayo ay nakatutok sa inyong telebisyon. Eh, para namang si, uh, ika nga, sleeping, uh, ay, sino ba yun?
Quasimodo.
Ha?
Quasimodo.
<laughs> Kamukha ni Quasi, Quasimodo. Ma'am, yung, yung tao.
si Quasimodo.
Pero, eh, kung, ang ibig sabihin, ma'am, eh, baka pati pressure na rin po sa mga kaanak ng babae o maging mga kaibigan ng mga nalalaki mismo, eh, talagang nakakantsawan na ho siya. Ma maaari ho po, pwede, hindi ho kaya?
Um, maaring talagang sa una, maaring maapektuhan siya mm-hmm. dahil kasi uh, yung mga sinasabing panlalait. Pero kung tutuusin, unang-una, paano siya natanggap ni Princess? Sabi niyo nga, matagal na silang magkarelasyon. So dapat naging ano na siya, komportable na siya dun sa sitwasyon na, ma, na matitikman niya. Di ba? Kasi sinabi niyo nga, uh, palagi na natutukso siya o nalalait siya. Kung tutuusin, hindi naman siya yung nilalait eh. Ang nilalait dito yung babae dahil kasi siya nga yung palaging pinagsasabihan na bakit mo ginawang boyfriend yan, bakit ganito ang nakuha mo, puro palaging siya. Pero hindi siya na-pressure na yung, yung sabihin mo na <clears throat> ayaw niyang, hindi niya hihiwalayan kasi sabi niya nga mahal na mahal niya itong lalaki.
Kaya sana maintindihan din ng lalaki kung talagang mahal niya tong si, si Princess, pana-, panindigan niya sana, no?
O, o hindi kaya, o hindi kaya, Doktor Camille, naawa na si lalaki kay babae dahil eh, laging uh, baka umiiyak.
Kasi ang lumalabas, hindi eh.
Pag sila, sila na lang, eh, bakit ganun yung uh, kumare ko, yung barkada ko, eh, lagi akong nilalait uh, dahil sa'yo. Eh, baka naawa no si boyfriend.
Kung ganun yung kanyang pamantayan, edi lalabas yun, ano yun, awa, eh hindi yun pagmamahal. Dahil kasi pag sinasabi mong naaawa ka dun sa sitwasyon na ganyan, walang lumalabas na
Um,
Okay.
pagmamahal dyan. Kasi kung, kung sasabihin mong pagmamahal yan, di ba sinasabi nga nila, oh, ano, ang, ang pag-ibig bulag.
paano? Mhm. Mm.
Pero hindi, hindi nga naging bulag kasi nakita niya yung, yung ano eh, na, mas marami siyang nakita. At kung mas marami siyang nakita, mas mar- pwede niyang makita yung kakulangan eh.
Doc, mm.
Tapos tatanggapin niya lahat yung kakulangan na yun.
Doc, may isang tanong lang ako. Pa- paano ba, ah, ano dapat ang gawin ni Princess para naman tumaas ang self-esteem ng boyfriend?
Mm-hmm.
Una-una, dapat maging confident na nga si boyfriend eh, dahil considering na kung sinasabi niya yung mga physical na aspeto ng ni Princess, tapos na siya ng ganung klaseng na magmamahal sa kanya ng todo-todo, eh di, yung self-esteem niya dapat tumaas na nga kaagad.
Oho.
Tapos yung confidence level, the more. Dahil kasi imagine mo, hindi lang talaga yung sinabi mo na hindi tinignan yung kanyang physical na anyo, ang tinignan talaga sa kanya yung kanya sigurong mabuting pag-uugali.
Mhm.
So sana maintindihan ni boyfriend, mag-usap silang maigi. Dahil kasi kung ang sasabihin niyang konsiderasyon dito, siya yung pa yung hihiwalay. Imagine mo yung ang, ang hihiwalay yung yung boyfriend. Eh samantalang ang pinag-uusapan dito, itong si Princess na mahal na mahal siya.
Ma'am, panghuling katanungan na lamang, Doktor Camille Garcia, kasi naintindihan ko where you're coming from. Pero ang tanong ho dyan, ma'am, eh, ano ba matimbang? Kasi parang, eh, well, hindi naman mayaman ito lalaki sa postura, <laughs> Jesus Maria Joseph.
Mhm.
Eh, parang magbabakal, magbubuti lang itong uh, lalaki. Tapos itong babae naman, eh, mukhang uh, sa call center.
Ah, call center. Mhm.
Pero ang tanong ko, ma'am, eh, karamihan na nagkakatuluyan dyan is uh, naawa siguro. Ano ba matimbang, ma'am? Yung babae naawa dun sa lalaki, kaya sinasagot yung uh, lalaki? Or is it because oh, mas matimbang yung mas ma, hindi nagtatagal yung pagmamahalan pag on the, sa unang tingin pala ng babae, nagustuhan na kaagad ng babae yung lalaki? Saan doon? Yung naawa dahil da, na, na, napamahal yung babae dahil sa awa, o napamahal yung babae dahil sa unang tingin, ika nga love at first sight yung babae?
Una, kung, ah, una kung sasabihin mo na awa yung kadahilanan para mahalin niyo yun, yun yung pinakamaling pamamaraan na kaya mo mamahalin ng isang tao dahil may awa ka. Dahil eventually, pag nawala yung awa na yan, <laughs> hindi mo na talaga siya, wala kang makoconsider na pagmamahal doon. Ngayon, kung sinasabi mo na ring love at first sight, wala namang love at first sight siguro na makikita mo eh.
Ayun.
Yung physical na anyo. Meron siguro siyang nakitang kabutihan dito sa taong ito, kaya niya talaga minahal. Kaya sana maintindihan nitong si lalaki na minahal siya unconditionally dahil kasi hindi nga tinignan yung physical na aspeto niya eh.
Ah.
Ni hindi nga tinignan kung anong katayuan niya sa buhay eh.
Alright. Okay.
Mhm.
So sana maintindihan niya yun. Ngayon, kung si babae ma-realize niya na awa pala ito, then consider na niya na talagang yung nararamdaman niya ngayon, hindi kaya dahil kaya niya ah, nahihirapan siyang um, hiwalayan dahil kasi nakukonsider na niya na baka nga awa ang kanyang nararamdaman.
Doktora Camille Garcia, maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Mhm.
Ay, okay, good morning.
Totoo ang kasabihan, partner, na opposites attract. Kung gwapo ka, maghanap ka ng medyo mas, ah, mas pangit na partner.
Ano ibig sabihin?
Kung pangit ka naman, maghanap ka ng mas gwapo. Ngayon, sa Hollywood, sa Hollywood, ano ang mga patok sa takilya?
Ano mangyayari sa mundo natin? Hindi eh.
Beauty and the Beast. Yun ang mga pinapanood natin. Kaya dapat si Quasimodo, may pag-asa pa.
Ah,
Kung si, si Quasimodo nga, na-in love yung prinsesa, di ba?
partner, pag nagganon ang nangyari, ano mangyayari sa lahi ng mundo?
Oh. Oh. Oh.
Ah?
Well, ah, dalawa lang.
Si pangit, makakuha na maganda, malalahian tayo ng pangit.
Dalawa lang yan eh.
Ano?
Si pangit, yung mga anak niya, improvement of the race.
Ah.
Oho. Pero si maganda, medyo baba ng konti.
So from Quasimodo, maging Kisihoda.
Pero, oh.
Anak ng pusit. <laughs> Eh, ganito na lamang siguro, eh, doon sa girlfriend. Eh, ma'am, para hindi ko kayo laitin, eh, dapat to yung ika nga balance eh.
Balance.
Hindi naman yung sobrang nuknukan ng pangit naman. Bakit naman nuknukan ng pangit yan nakuha mo? Ala naman budget. Maintindihan ko pa po kung may pera yan eh.
Mm.
Kung ala naman pera, Diyos ko po, nuknukan pa ng pangit. At ikaw pa maglilibre pa minsan-minsan dahil eh, sa tingin ko doon sa boyfriend mo, ni, ang pera lagi sa bulsa, eh, baka twenty pesos, Jesus Maria Jose, paano ka mapakainin nun?
Mm.
Pero baka may naisip din ako.
Mm.
Baka may kargada si boyfriend. Oh.
Mm.
Yun ang uh, nakita siguro.
Baka yan ang ano, yan ang beauty.
Oo. Yun ang beauty nakita ni girlfriend, yung uh, pagiging matigas na loob ni boyfriend.
Ah. Mm, maloob, oo.
At saka mahaba, ika nga, ang pasensya.
Panin, pasensya, paninindigan, lahat, oh, kumpleto na.
Oh, ha? Oo. At saka masarap dahil uh, matindi yung kanyang dila, yung mga namumutawi sa kanyang mga bibig.
Masarap magmahal. <clears throat> Mm, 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 mm.
Yun ang mga nakita siguro ni girlfriend. Na siguro may ex ito si girlfriend na walang kalatoy-latoy.
Mm.
Baka maikli lang yung pasensya ng ex niya.
Mm. Mm.
O kaya eh, malamya. Ha?
Mm-hmm.
O, eh, tapos walang kakwenta-kwenta yung uh, lumalabas sa bibig dahil yung dila eh walang kakwenta-kwenta.
Ayun, yun. <clears throat> Na, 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 nabigyan siguro ng magandang ano, experience sa dinner table, yung mga breakfast, lunch, yun siguro.
Yan. Yan.
Kaya may mga solusyon eh.
O, yun, yun, yun. Ah, ngayon, sorry.
May mga solusyon.
Uh-huh.
Painumin mo ng uh, metathion. Para, hindi kasi ang Pilipino <laughs> mahilig sa maputi.
Bakit may tatayo?
Pumuti lang yan, medyo okay na eh.
Ah.
Oh, mga ganon.
Mm.
Tapos padalhin mo sa Ah, dala mo sa mga facial.
At, aha.
Paayos mo yung mukha.
At doon sa mga boyfriend, sa mga kalalakihan dyan, ng mga pangit na ala pang girlfriend, huwag kayong mag-alala.
Mm.
Ito po ay true to life story, pinadala po sa aming Facebook ko yan. Mm-hmm. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Patuloy lang kayong magdasal, ha, na isang araw ay may mataliso dyan at mauntog sa pader at para kayo ay mapansin.
Mm-hmm. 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 So may pag-asa.
May pag-asa.
Base sa istorya ni Princess, may pag-asa.
Princess, galing yan sa Facebook. Oo.
Ah, true to life.
Oh, true to life yan. Talagang uh, may nangyari, okay? Pero palagay ko hindi magtatagal itong dalawa.
Mm-hmm. Ba't naman?
Sa suspecha ko lang.
Oo.
Ha?
Ba't naman?
Sususpecha ko lang. Baka si lalaki na rin talaga maghihiwalay.
Oh, baka na mahiya na.
Mahiya na talaga. Mantay mong tawagin ka Quasimodo, <laughs> Jesus Maria Joseph.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.